Welcome to Shark! Ayan, punta kami sa mga shark. Ayan si Ivan, busy. Oh, sige, picturean kita. One, two. Isa pa. Okay, let's go. Ikaw, Bap. Oh, one, two. Isa pa. Isa pa. Say, Axel, nauna na? Yan, entrance na tayo. Push. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda. Nag-upuan na yung mga tao dito. Napagod na sila. Nagpapalamig. <laughs> Sige, upo na rin kayo dyan. Makiupo na kayo. Pa- malamig dito eh. Wow, ang ganda. Anong mayroon? Anong mayroon, de? Anong mayroon?
Ewan ko rin, shark na maliliit.
Maliliit pa sila. Yung mga nasa baba malalaki na. Yung mga nandito maliliit pa. Ayan oh.
Stingray.
Asan ang stingray?
Ayun, ang pagi.
Asan?
Ayun, pagi. Maliliit pa lang yung shark. Baka pagkain ng shark yung mga ito na. Yung mga tuna na ito eh.
Tuna.
Oo.
Pagkain siguro ng mga shark yung mga yan.
Pagkain na ng shark yung mga ito.
Ayan, ang dami oh. Oh.
May shark, mama, maliliit.
O di.
Na-culture, na-culture na nila yung mga shark.
Daming taong nanonood.
Laki na na.
Nanay.
Mami shark na yun.
Kumakain ng tao yan?
Oo. Oh.
Eh, buti hindi sila tumatalon.
Hindi naman tumatalon yung mga yan.
Ay, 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 ano yun?
Papa, papakain.
Ala, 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 ala.
Magpakain sila.
Ala, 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 ala.
Tara, doon sa kabila naman ah.
Mas malamig dito. Tambay muna tayo dito.
Meron naman, meron naman malamig pa rin. Ang laki niya, no?
Ato, yung pinapakain niya malaki.
Ayun, meron pa yun. Kalaki rin yun.
Ayan oh. Ayan, magpapakain siya oh. Galunggong.
Shark yan? Oo, oh, shark ng lima. Wala na yung mga shark na malalaki.
Ayun ko ano.
Bakit ganun yung ngipin niya?
Shark din yan. Klase ng shark. Sword, sword shark yata yan.
Ito.
Ayun o, yan o.
Ito, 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 ito.
Ayun ko ano. Stingray. Nasa ilalim.
Stingray, oo. Dalawa na sila.
Ayan pa, ayan pa. Oh.
Buti hindi sila, hindi kinakain.
Ay, hindi ah, hindi nila pwedeng kainin yan.
Best friend sila?
Hindi naman. Nandididiri siya. Balanse.
Ang dami nang tumambay dito. <laughs> Malam-, malamig. <laughs> Malamig dito eh. Ayan o, laki niya oh. Ayan yung may ngipin de.
Hindi ngipin, kala mo lagari. Sword. Sword shark yata yun.
Ayan ang laki niya oh. Ayan oh, ang laki. Oh.
Ang laki ng stingray oh.
Alisin mo nag...
Ang laki ng stingray.
Ayan oh. Oh. Oh, nag-i-enjoy sila. Manood. Mag-ama. Mag-aama. Hindi ko alam nasan si kuya. Ay, ano to? Ano to mga to? Hmm. Maliliit na isda.
Buti hindi kinakain yung tao. Na? Si Axel. <laughs> Naglalaro. Hinahabol niya yung ano, isda. Asan si kuya?
Ayun, kinain na siya.
Kinain na ng shark. Kanina pa nga wala eh. Ba't tinatakot mo yung mga isda? Ginugu-, ginugulat niya eh.
Very prestige hexagon. Oh, ito, ang lalaki na, oh. Ha? Ang ganda talaga ito.
Ganda ng kulay nila, no?
Oo, oh, pang-aquarium talaga.
Kulay animal.
Animal nga naman sila.
Ang galing, oh.
Oh. Ayan, oh.
Ang galing klase mga shark ito.
Uy, ang ganda. Oh, di ba? <laughs> Ayan. Oh, picture nga kayo, Dan. Picture kayo. Yung towel mo naman sa balikat, ah, tanggal. <laughs>
你这是旅游写书写暑假你的一天的，你就可以写到海洋馆。你看你看到了什么东西？
Oh, one, two.
是叫你来玩这个的。
Ang ano? Nauna na yung dalawa. Yung dalawa nandun, oh. Yan naman si Axel at saka si Ivan. Tignan nga natin yung mga tinitignan nila.
Ayan o, anong pangalan niya na, Axel?
Butiki.
Shark.
Hindi shark yan.
Whale shark.
Hindi.
Hindi.
Ayan o.
Ano yan, butike?
Butiki.
Ayan o. Oh, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o.
Ay, animal to ah.
Naglalaro siya dito sa harapan natin. Ayan o, balik-balik siya o.
Ito ka lang. Babalik pa yan, papansin yan eh.
Ito yung maraming isda o. Buti hindi kinakain.
Kinakain.
Ayan o. Pinapag-aralan nila yung shark.
Ito parang pakso. Pulutan niya.
Ayan na, lumapit na siya sa akin. Ang dami. Ayan o, lumapit siya o. Ay, eto malaki siya oh. Ito, ito, ito. Ito, lalapit siya. Ayan siya oh. Ito, sandali. Ito, lalapit siya oh. Ayan ang laki. Oh! <laughs>
Meron, wala na ba? Ito na yung last.
Last na yata to eh.
Ewan ko sa'yo, sabi ko. May malalaki pa siya.
Yung mga do, mga pangalan ng Ah, ayan si Ivan.
Tambako. Tambako.
Anong nandyan?
Tambako naman.
Tambakol naman oh.
May garapata.
Mga pagkain yan. Pagkain nila yun. Papakain nila yung pagkain. Binuto yung mga. Yung pangit talaga, oh. Hindi, malaki oh, may ngipin oh. Ayan, malaki. Ayan oh.
Sige, picturean kita, de. Dalawa kay Axel. Ivan, ilapit mo yung mukha mo.
Oh, sige.
Yung tambako yung mga kinakain nila yan.
Oo, pagkain nila. Ito yung mga iniisim ko lagi eh. Yung parang, yung binibili mo dati, de.
Dito na yan, tambako.
Yung laging niluluto ni dati, pampano.
Pampano. Mahal yun. Hindi, hindi papakain yun. Pampano.